Hello po mga kalaki. May langaw. <laughs> May langaw naman sa alas 5 na po ng hapon mga kalaki. Syempre ayan po, medyo kumukulimlim na kasi po 5 PM na po mga kalaki. At mamimigay na po tayo ngayon ng mga kumpletong digit po para po sa mga mahihilig dyan na tumaya sa jueteng, sa STL, sa Lotto, sa 2D Lotto, sa mga national, ayan po, Pilipinas at abroad po mga kalaki. Pag ganitong oras po, namimigay po tayo ng mga lucky numbers na kompleto. Tatlong 2 digit po ibibigay natin ngayon, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers. But may langaw na naman sa akin. Ayan po mga kalaki, ang lucky numbers po namin, 3 days po bago po natin palitan. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin. Legit po na talagang sinusumada natin yan. Kaya naman po ang dami-dami po sinuswerte. Marami rin pong hindi nananalo pero mas marami po talaga ngayon na umaasa na manalo kasi nakikita nila, pinopost po natin ang mga lucky numbers po natin ng mga napapanalo po sa Facebook natin. Kaya legit po tayo mga kalaki. Kaya mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers ngayon, abay ready na rin akong ibigay sa'yo. Kaya kunin mo na yung mga listahan mo, ilista mo na yung mga lucky numbers namin. Baka sakaling may magustuhan ka, abay magagandang tips to para sa mga tinatayaan mo. Itapon mo na yung mga lucky numbers na hindi na lumalabas din, lalong-lalo na sa mga bago dyan. Itapon mo na yan, palitan na natin ng bago. Makinig ka rito at ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyong lahat. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, at ito na po, umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers natin ay number 7 at number 21. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 11 at number 26. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang pangatlo po, number 2 at number 23. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 8, 3, 9. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 6, 2, 6. At syempre po ang pangatlo, number 1, 9, 8. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 3-digit lucky numbers. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na, ilista mo na rin itong 4-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Number 7, 1, 2, 3. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa po ay number 2, 5, 3, 5. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang pangatlo, number 0, 9, 3, 8. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ng 2-digit, 3-digit at 4-digit. Ha. Make sure po mga lucky numbers namin na alagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At bago, pwede niyo pong i-rumble yan sa mga tinatayaan niyo po dyan sa mga lotto outlet niyo dyan, sa mga STL. I-rumble niyo po yan kahit po sa abroad, i-rumble yung mga 2-digit, 3-digit, 4-digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, sa mga bago po dyan sa Facebook namin na mga nanonood, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account. Hanapin niyo po sa Facebook niyo ang Red Parunquin, i-check niyo po ang followers. I-check niyo po ang followers na meron pong 330,000 followers na po tayo mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Dumadami po mga kalaki kasi legit na legit naman, nakakapagpanalo po tayo. May second account po tayo. Red Parunquin din na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok, Red Parunquin po, na naka 423,000 followers naman po tayo mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, at naka-follow ha. Dapat po naka-follow. Bibigyan ko po kayo agad ng mga lucky numbers ng mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit na pwede nyo tayaan at alagaan sa loob po ng 3 days mga kalaki. Tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Ito po ay pwede po rito mga kalaki kung interesado ka, abay, magpa-member ka na, message ko po sa messenger ko at tatawagan kita, usap tayo para legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, malay mo naman pag na-code ko ng tama ang birth month at birth year mo, eh mapalad rin na manalo ka sa mga lucky numbers namin tulad nila. Okay, tandaan nyo mga kalaki ha, wala po itong pilitan, kaya kung interesado ka, try mo na. Ang galing namin sa mga lucky numbers. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito naman po ang ating mga 5-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 31, number 29, number 37, number 40, at number 4. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 12, number 22, number 26, number 38, number 18. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658, 6-digit lucky numbers. At syempre, hindi na natin patatagalin yan. Ibibigay ko na yan agad-agad. Ito na po. 6-digit lucky numbers mo ay number 36, number 23, number 28, Number 20, number 31, at number 9. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 30, number 22, number 27, number 38, number 10, at number 5. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po alas 5 ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki kay Leonardo Castillo. Leonardo Castillo ng ano to, Dasmariñas, Cavite. Hello po sa inyo sa mga taga Cavite po dyan. Shout out po sa inyo. At sa pamilya Castillo po, maraming maraming salamat po. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may San Manuel, Tarlac. Ay, oh, hello po sa mga taga San Manuel, Tarlac. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa amin. Tarlac, kailan ka kaya mananalo ulit? Tarlac, gising Tarlac, bibigyan ko kayo ng mga masuswerteng lucky numbers every morning. Abangan nyo po yan mga kalaki. Tarlac, namimiss ko nang manalo ang Tarlac. At syempre po, ngayong hapon na to, ilaban nyo po yan. I'm sure ako naman na may mananalo at mananalo dyan. Kaya lang, sana po ang manalo ngayon, yung talagang nangangailangan at ikaw yun. Mananalo tayo, clinic mga kalaki. So good luck!